For today's video guys, nagluto tayo ngayon ng lechon manok. Dalawa. Tatlo. Pero ang isa mamayang hapon na. Ngayon dalawa kasi guys. Gagraduate na yung anak kong panganay, si Gian Mardy. Ngayon sa grade 6 ay next year mag high school na siya. Dito natin luto natin guys. Ito yung luto namin guys sa Salad Master sa Skillet guys. Shout out pala sa Salad Master. Dito guys. Ang kagalingan ng luto. Wow! Sarap yan. Ah, yung lutong Salad Master. Masarap, manamnam. At juicy sa guys. Mamaya guys, tingnan natin guys. Tara, susubukan natin. Papakita ko yung juicy yung chicken natin. Ah, yung luto natin. Manok. Sa ganda, sa sarap ng manok natin guys. Namin. Yan. Dito lang. Hindi mabak eh. Manok.